Match ceiling. Tapos yung natirang total votes, ibigay mo kay candidate Y. So babaguhin niya. And then ibabalik niya yung data dito. Ibabalik niya yung data, response, ang ibig sabihin niyan. Pagka-response, tatanggapin niya dito sa result. Await, hinihintay niya, yan na yung response. Babasahin niya yung response at yun yung i-display niya. Ayun, tingnan natin na kung tama. I-save natin to. Halimbawa, tumatakbo yung server. So halimbawa, ito yung voting machine natin, election day na. Election day, connected sa internet, di ba? Ang tingin natin is normal lang siya, walang mali. Normal lang. Okay, fine. Walang mali. Itong running votes natin, halimbawa, yung unang voter bumoto kay candidate X. Ipapakita ko lang yung 1, yung running vote. Pero sa totoong buhay, hindi nakikita yung running vote. Pero just for simplicity, para habang dinedemo ko, nakikita nyo yung running vote, hindi nyo makalimutan. Yung pangalawang botante, bumoto kay candidate Y. Yung pangatlong botante, bumoto kay candidate X. Yung sumunod kay candidate Y, sumunod kay X, kay Y, kay X, kay Y, kay X, kay Y. So kapag i-assume mo, di ba, running vote yun. Walang may alam ng boto. No. Tapos, ipiprint na natin yung election return at the end of the day. Magkakasurpresahan tayo. Pero since connected siya sa internet, tingnan natin. Maalala ninyo ha, kunwari nag-exit poll kayo, 5 kay X, 5 kay Y, yun ang inaasahan mo magpiprint sa election return. Okay, print natin yung election return. What? <laughs> Yung candidate X naging 7, yung candidate Y naging 3. Hindi mo alam ang nangyari. Kasi, ang ginawa niya ay, dito sa code natin, nagtanim ka kasi ng, dito sa source code, nagtanim ka dito. Ito ang ginawa niya. Pinadala niya dun sa hacker server yung data. Tapos, ang ginawa ng hacker server, di ba? Ang ginawa niya, okay, gawin nating 0.7 kay candidate X at yung natitira kay candidate Y. Kaya, total of 10, naging 7 kay X, naging 3 lang kay Y. Ngayon, ano yung suggestion ni Atty Harold Respicio? Ang suggestion ni Atty Harold Respicio is, since hindi mo maiiwasan na gawing corrupt itong source code na to, kasi nga, mahirap naman talagang bantayan 24/7 ang tao sa gobyerno, hindi Pilipinas ha, hindi COMELEC. Makakasuhan ulit ako ng COMELEC. <laughs>
Teka lang, ang sinasabi mo, Attorney Harold, habang nakakonect yung mga machines online, pwedeng ma-access yung source code at ma-corrupt siya.
So, mahirap bantayan, di ba? Hindi, habang nakatago siya sa bodega. Oo, o kaya nakatago siya doon sa presinto.
Ah, so even before the elections, habang hindi pa nagsa-start yung election, pwede nang i-corrupt itong mga source code na to at naka-embed na yan.
Oo. Yes.
So once nag-connect na yan sa internet, pwede nang magbago yung resulta kasi babaguhin mo na yung logical flow ng mga boto.
Oo, kasi tama. Ang gagawin mo na lang sa election day, ito na lang ang gagawin mo. I-enumerate mo lang dito yung mga makina na gusto mong dayain at yung logic na gusto mong gawin. Pwede mong gawing dagdag bawas, pwede mong gawing by percentage para hindi halata.
Ngayon,
Pero Attorney Harold, pwede rin siya pre-program.
Ha?
Pwede rin siya pre-program.
Actually, pre-program dapat siya para hindi tayo magkagulo sa election day. Oh, hindi Pilipinas to ha. Halimbawa, nasa ibang bansa tayo. Kunwari, ako yung ano, halimbawa, may kakuntsaba ako sa isang election authority. At Sinabi ko sa kanila, "Oh, ito yung code na itanim ninyo.
Bhutan, Bhutan, gusto ko Bhutan.
Bigyan nyo nga sa akin yung source code, pag-aralan ko." O sige. Tapos tatamnan ko nito. O sige, i-update nyo yung ano, yung software niya. Ito ang i-update nyo na update. O, yung update na yun, meron na ito. Ito na yung corruption. Ngayon, pagdating sa election day, ako naman, naghihintay na lang ako ng text galing sa mga masasamang elemento sa mundo. <laughs> At tatanungin ko sila, "O sige, sabihin nyo lang sa akin yung mga voting machine na gusto nyong dayain. Ilalagay ko dito. Kung ayaw nyong dayain, huwag nyong sabihin sa akin kasi normal lang ang mangyayari. O, enumerate nyo lang dito. Tapos, anong gusto nyong daya? Dagdag bawas o gusto nyo sure? By percentage na lang." O, di ba? Eh, yung mga iba, hindi siguro nag-iisip masyado, sinisiro nila yung kalaban. <laughs> And dali lang naman gumawa ng ano, ng algorithm na daya.
Statistical, Ano yan, di ba? Statistical improbability.
Yeah. Kapag naka-zero yung kalaban.
Oo.
O, pwede. Halimbawa, pwede kong i-zero.
Nangyayari yun, di ba? May mga ilang areas na ang resulta ng election, zero talaga yung kalaban.
But do you believe that?
Hindi nga.
Hindi nga.
Pero nangyayari yun. So that adds to the doubt dun sa election. Go ahead, Harold.
O, tama. Gawin natin zero tong ano kay X, tsaka gawin lang nating total votes yung kay, ayan, baguhin natin. Ayun, nag-update na siya. Halimbawa, refresh natin ha. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, print votes. O, di 10 yung isa, 0 yung isa. <laughs> Dali dayain, di ba? <laughs> So, ibig sabihin, on election day, kapag tinawag mo sa akin yan, kunwari ako yung hacker, nasa likod ako. Nandun lang ako sa bahay ko. Itong computer na to, pwede kong gamitin basta connected to sa internet at connected sa makina yung counting machine. At saka connected siya sa internet at ako connected sa internet. Ganito kami mag-uusap. Alam kong may nakatanim na doon. Itatawag mo lang sa akin. Alas 7 ng gabi, anong gusto mong daya? Ah, ito ang gusto mong daya. O sige, anong number ng makina? O sige, para ma-identify. Babaguhin ko kaagad. O sige, lagyan natin ng 10 votes para naman lagyan natin ng 10 votes na matira pero lagyan natin ng 1 vote lang. O, dayain natin. <laughs> Kahit na anong daya pwede mong gawin.
The new salted caramel craze at KFC.
Spicy, sweet, and salty crazy. Get it now.